Ituturo ko sa inyo yung pag-test ng switch ng barena. Napakadali lang, wala na pasikot-sikot pa. Itetest lang natin kung gumagana siya o hindi. Dito lang natin siya itetest sa may tornilyong dyan sa taas, tapos sa ilalim, dyan, may butas sa dulo. Dyan lang natin itetest. Gamit tayo ng tester na sa diode symbol, pwede rin sa ohm symbol, kahit saan dyan. Ngayon, check na natin. Dyan lang sa ibaba, sa may butas, sa may switch, sa may baba, tapos sa may tornilyo. Diyan natin i-check. Tapos, pipindutin natin yung switch on, off. Yan. On, off. Diyan lang. Wala nang iba. Diyan nyo lang malalaman kung gumagana yung switch ng barena nyo o sira. Gamit lang kayo ng digital tester o analog. Yan lang. Diba napakadali lang. Wala nang pasikot-sikot pa. Basta ganito yung itsura niya ng barena. Yan lang. Yan lang yung tip ko yan. Yan lang. Diyan nyo na malalaman kung sira o gumagana yung switch.